Mas malalim ma-inlove ang babae. Why? Nung wala kang katunggali, hindi mo siya nakuha. How much more na meron pang isang nanliligaw sa kanya? Dahil para sa kanya, ang tingin niya sa'yo, tropa. Pero don't expect na magiging tropa lang ang tingin ko sa'yo. Wala akong tinropang babaeng maganda. Napakabobo natin kung tatanggapin natin na kaibigan lang ang tingin natin sa kanila. Hey, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for today's vlog, let's talk about ang message or DM ni Philip. <laughs> So Philip, ang problema mo, ikaw naman kasi. Bakit ba naman kasi nagtatapat ka kaagad ng damdamin mo? Unang-una, it's obvious naman na hindi ka naman niya gusto. So guys, share ko lang ang kanyang ibinahagi sa atin ni Philip na istorya. So ganito nga, etong si Philip, merong EA na nagme-message sa kanya nung nakaraan taon na nakaka-break lang sa boyfriend nung nakaraang April last year. So siya daw lagi tinatawagan, siya daw lagi yung parang sinasabihan ng mga problema. So Philip, ang dating kasi parang ganito. So kumbaga, si Philip ang knight in shining armor. Ah! Nakita nyo na guys ha. Kaya pag yung girlfriend nyo may tropang lalaki, tapos nagkakalabuan kayo, merong possibility na yung best friend niyang lalaki na inalaw mo is dun siya nagrarant. Or pwedeng dun siya nagrarant. Or pwedeng dun niya sabihin lahat ng mga baho mo or ng mga pinag-aawayan nyo. Tapos etong lalaki na to, knight in shining armor, na nagpapanggap na kunyari concern. Pero ang totoo, gusto lang, ano, makabembang. Guys, please stop bullshitting yourself na kaya nyo makipagkaibigan sa babaeng maganda. Dahil hindi. Napakabobo natin kung tatanggapin natin na kaibigan lang ang tingin natin sa kanila. Can you please be upfront? Sabihin mo sa kanila, yes, you can consider me as your friend, but I won't consider you as a friend. You are very attractive woman. Tapos gusto mo tropa lang? Wag ako tropahin mo. Yes, we can still talk. Pwede kitang samahan. Pero don't expect na magiging tropa lang ang tingin ko sa'yo. Dahil lalaki ako. Gets mo? Kung makapal pa yung mukha mo, sabi mo sa kanya, ang lalaki may threshold ng pakable. <laughs> Or jowable. Oh, yung itsura mo pasok doon. Pero syempre, gusto ko muna makita yung ugali mo. Oh, di ba? Very upfront. Wala kang pakialam kung anong sasabihin niya. Dapat meron kang boundaries na gano'n na dapat sabihin mo sa babae kung ano talaga ang tingin mo sa kanya, na hindi talaga pwedeng maging magkaibigan ang isang lalaki at babae unless pangit yung babae. Sabihin mo sa kanya yun. Sige, magtropa tayo. Turing mo akong tropa. Pero hindi kita tuturing na tropa.
Tuturing kita ng tropa pero expect mo pangit ka sa akin. Wala akong tinropang babaeng maganda, di ba? Dahil kalokohan yun. Yung palang ano na eh, red flag na eh. Di ba? Kung sasabihin ko sa'yo na tropa lang ang tingin ko sa'yo, malaking gagaguhan yun. Dahil unang-una, baka ma-feel mo sa sarili mo, ha? Tropa lang tingin mo sa akin, kala ko I'm very attractive. Oh, di ba? So gano'n na sasabihin nyo sa babae, nasasabihin sa inyo, tropa-tropa lang. Sabihin mo sa kanya, wala akong pakialam sa sinasabi mo. Hindi tropa ang tingin ko sa'yo at we will never be friends. Because babae ka, lalaki ako. Wala akong benefits na makukuha sa'yo unless we are in friends with benefits. Okay, balik tayo kay Philip. So si Philip, ewan ko, eto yung parang ano eh, white knight eh. Semi-white knight to eh. Talagang gusto niya sagipin yung ano eh, yung babae sa heartbreak. Eto kakapost ko lang sa Instagram ko. Brad, bakit mo kailangan i-fix yung babae na hindi naman ikaw ang nag-break, di ba? Why you fix things that you never even break? Why you fix her when you didn't break her? Di ba? Hindi ikaw nag-break sa kanya tapos i-fix mo. Ano muna tayo? Guys, ganito. Sa mga magme-message sa akin, especially mga baliw na baliw sa mga babae, simula ngayon ha, every time na magme-message kayo, screenshot nyo yung picture ng babae at pati yung Instagram ng babae. Kahit walang pangalan, okay lang. Yung mga post niya. Doon natin titingnan at doon natin susuriin kung anong klaseng babae yung kinalolokohan mo. Kasi baka masyado kang bulag na bulag doon sa mga pinakikita niya na attention sa'yo. Gets? Uulitin ko, sa mga lalaki na magme-message sa akin, kindly please put an attachment, put an email. <laughs> Send nyo rin yung picture ng babae para makita natin kung talagang karapat dapat kabaliwan. Baka mamaya 3 lang yan, 4 lang yan, tapos yung effort mo pang 9. Di ba? Kasi kung gano'n ang effort mo, di mahirap. Kasi pag ganun, na 3 lang pala siya, <laughs> tapos ang effort mo pang 9, putya, very unrealistic yun. Mas lalong lalaki ulo nun. Di ba? Sasabihin ng mga friends niya, ay, grabe si girl, ang haba ng buhok. May lalaki nagbibigay sa kanya ng ganitong atensyon at effort. Kahit di naman siya kagandahan. O, di ba? Kasi nga guys, ang mga babae, may magic. Di ba? Eto, Philip, hihimay-himayin natin yung mga minessage mo sa akin. Una, kakahiwalay niya lang, sabi mo nga. Naintindihan mo kasi kakabreak niya lang last year. Unang-una, hindi totoo yun.
Kahit kakabreak lang ng babae, may mga babaeng be-breakin pa yung boyfriend nila pag gustong-gusto nila yung isang lalaki. Gets mo? They will never think twice sa lalaki na talagang they are very attracted. Gets mo? So yung sa'yo, ang tagal na nilang break o mag-iisang taon na. Tapos sasabihin mo, hindi pa siya ready. No, it's not. She's not ready to commit with you because hindi ka niya nga gusto. What? Hindi dahil hindi pa siya nakaka-move on. Hindi ikaw yung lalaking hinahanap niya. At hindi ikaw yung lalaki na attracted siya. Nagigets mo? I'm so sorry, Philip. You need to hear this. Hindi kita binubullshit. At ito ang totoo at kailangan mong tanggapin at kailangan mo matuto. Ano sabi niya sa'yo? Willing ka daw ba maghintay? Sira ba ulo mo? <laughs> Ba't ka maghihintay? Sinabi ko na sa mga ibang videos natin, never ever wait for her. Dahil unang-una, hindi totoo na kailangan mong maghintay sa babae para lang mapatunayan mo na seryoso ka sa kanya. Third date, fourth date, fifth date. Doon pa lang settle na eh. I mean to say is yung nararamdaman ng isang babae, doon pa lang mararamdaman nyo ng dalawa kung ano ba to? May pupuntahan ba to o wala? Or if she's really attracted sa'yo. Actually, first date, second date, third date, mararamdaman mo na kagad eh kung attracted sa'yo yung babae. Kaso natutuwa ka saan? Sa attention na binibigay niya. Yung mga lalaki na kagaya mo na binibigyan ng attention ng mga gantong babae na tag dito, knight in shining armor, kayo yung mga walang options. Nakakala nyo pag mabait sa inyo ang isang babae, may gusto sa inyo. No, wala! Wala silang gusto sa inyo. Philip, gusto niya lang yung attention mo. Kasi wala na siyang boyfriend. At nakita niya na ikaw yung willing magbigay nun. At iniisip niya na you are so nice na hindi ka hihingi ng kapalit. Kaya nga na-off siya nung umamin ka. Dahil unang-una, hindi ka naging tapat. Dahil para sa kanya, ang tingin niya sa'yo, tropa. Pero para sa'yo, inisip mo, there's a romance going on. Nagkakamali ka, Philip. Eto, para sa mga lalaki, sinabi ko na to, di ba? Ang babaeng nagbibigay ng atensyon, act of service, yung generous sa atin, hindi natin makakalimutan. Tama. Ganito nangyayari sa'yo ngayon. Bilang lalaki, bihira natin makuha yung atensyon ng mga babae. Tapos biglang tatawagan ka. Di ba? Tatawagan ka nitong babae na to para sabihin sa kanya yung mga problema niya. Pero hindi mo ba alam na para kang emotional tampons? Ikaw ang nag-a-absorb ng kanyang mga rant. Ikaw ang nag-a-absorb ng kanyang mga problema. At ikaw naman, enjoy na enjoy mo. Akala mo naman, trip na trip ka niya. Hindi ka niya trip. O, nung huling message mo, sabi mo, after, in-update mo ako, di ba? Nag-message ka sa akin March 2. Ano na ngayon? After 10 days, sinabi niya sa'yo, di ba? Huwag ka nang maghintay, itigil mo na, di ba? Wala na. O, ano ginawa mo? No contact. Tapos until now, tatanungin pa rin ako kung tutuloy mo. <laughs> Or tama ba yung ginawa mo?
Hindi mo na kailangan tanungin, tama yung ginawa mo. Hindi ka na dapat magpumilit pa. Oh, tapos may lalaki nagbigay sa kanya ng ano, regalo ba? Is it a cup? Di ba? May gusto daw sa kanya, umamin daw sa kanya na may gusto sa kanya. Gustong-gusto ng mga babae yun na sinasabi nila, ay may gusto sa akin yan, eh. Umamin nga sa akin yan. Why? Because it makes them look beautiful. Tsaka kaya niya sinabi sa iyo na umamin yung lalaki na yun para tumigil ka na. Okay? So ibig sabihin, mas binibigyan ka niya lalo ng ano, ng test. So kaya niya sinabi yun para tumigil ka na kasi para at least alam mo na mahihirapan ka. Na ngayon may katunggali ka na. Nung wala kang katunggali, hindi mo siya nakuha. How much more na meron pang isang nanliligaw sa kanya. Di ba? Hindi niya sinabi yun for no reason. Sinabi niya yun for you to know or for you to realize na hindi ka niya totally gusto. At wala siyang nararamdaman sa'yo kundi tropa lamang. Kaya nga guys, stop giving free attention sa mga babaeng ginagamit yung oras nyo at yung effort nyo. I know, you are a fucking gentleman. I know, you are a fucking nice guy. Walang problema yun. Pero nag-work ba sa mga babae? No, it's not. Maghanap ka ng lalaki na super nice na maraming naging babae. Hanapin mo yun. Hanapin mo. I think hindi nyo kilala si Charles Darwin, no? Sa kanya nag-start ang natural selection. Ang in-example niya doon, puro hayop. Especially yung peacock. Yung peacock, maganda yung buntot. So pag may nakita siyang babae or peahen, yung ano niya, yung buntot niya, parang nagiging pamaypay, tas iba't ibang kulay. Doon niya ina-attract yung peahen. The more na mas malaki yung peacock, the more na mas makulay, pwedeng doon makipag-mate yung peahen. Gets mo? Ngayon, kung ikaw bilang lalaki, maliit ang peacock mo, <laughs> I mean, hindi mo alam kung paano stimulate ang kanyang emotions, then mahihirapan ka. Kailangan mong mag-fail na mag-fail para for you to understand kung saan sila nagre-respond. Yes, sasabihin nila they want nice guy. Yes, sasabihin nila they want a gentleman. Yes, sasabihin nila yung hindi cheater. Yes, totoo yun. Pero lahat ng yun ay nasa isip lamang. Gets mo? Yun yung ideal. Pero hindi ibig sabihin nun, pag nandyan na yung nice guys, pag nandyan na yung gentleman, mas pipiliin nila yun. No, it's not. Okay? Uulitin ko. They are more attracted with guys na may dark personalities. Tatlo yun. Apat na nga eh. Ano? Narcissism, psychopath, and Machiavellian.
Charles Darwin say, meron tayong survival instinct. Kaya tayo na motivate to do those things na kailangan para makuha natin yung mga bagay na inaasam-asam natin. Gets nyo? 1831 naglakbay si Charles Darwin para dun sa teorya na yon. Na until now, yun ang ginagawang baseline. Okay? Para maintindihan mo kung paano mag-select ang mga kababaihan. So, ibig sabihin daw, wala tayong pinagkaiba sa hayop. Okay, balik tayo. Brad, sayang naman yung ginawa ni Charles Darwin kung di mo gagamitin. Natural selection or sexual selection. Sa sexual selection, may dalawa kang tatandaan. Sexy son and good genes. Ano ibig sabihin? Sexy son, pag nakita ka agad ng babae, uy, ang gwapo naman ito. Ang gandang magbibigay na lahi sa akin ito. Hindi naman niya sasabihin yun upfront eh. Uy, anakan mo ko, ang gwapo mo eh. Hindi ganun. They use their imagination. Oh, paano kaya if he is romantic, tapos may pera siya, tapos, alam mo yun, lagi niya na-stimulate emotions ko. Ay, nako, ang sarap magkaanak sa kanya. <laughs> That's how sexy son. Kumbaga, lagi nila naiisip na magiging maganda yung lahi nila dito sa isang lalaki na to. Hindi magiging lugi yung magiging anak nila. Kumbaga, continuous generation by generation. Okay? Yung good genes naman, almost the same. Kumbaga, kung ano yung ability, di ba? Kung ano yung meron ka na pwede mong bukod sa yung looks. Kumbaga, yung ability mo, yung skills mo, yung talino mo, good genes. So, alam nila makakasurvive ka. Kahit mawala yung magulang mo, because you have this good genes, alam nila that you will survive generation by generation. So sa'yo, Philip, wala ka nang ibang dapat gawin kundi itigil yung kalokohan na yan. Stop messaging her. Stop talking about her. Alam ko, masama loob mo kasi putya, nandiyan ka para sa kanya eh. Nag-expect ka, di ba? Yun ang mahirap, nag-expect ka. Hindi dahil nice ang isang babae sa'yo, iniisip mo kaagad, there's a romance. Hindi ganun. I think nasabi ko na to sa ibang videos ko. There's a research now na according to Australian National University, mas mabilis ng dalawang beses ma-inlove ang isang lalaki kumpara sa isang babae. Pero when it comes to intense or intensity, yung lalim, mas malalim ma-inlove ang babae. Why? Kasi nga, men are looking for quantity. So anyone na maganda, sexy, pasok sa ano natin, criteria natin, we can have a relationship with them. Na kumpara sa babae na they are very picky. Alam niyo ba kung bakit sila picky? O, ayan na naman. Baka sabihin niyo, hindi babae kasi. Siyempre maarte yan. No, it's not. It's in their biology. Because tandaan mo, isang beses lang sila, nabubuntis sa loob ng isang taon. Di ba?
So, since the beginning of time, hindi nila pwedeng i-open yung legs nila basta-basta sa isang lalaki. Tapos, wala namang kakayahan na buhayin sila or ipagpatuloy or buhayin yung magiging anak nila, di ba? So, ang babae talaga is picky para for their own safety. Okay? So, balik tayo. Philip, wala na. Ang pinaka the best mong gawin is improve yourself, panoorin mo yung mga videos natin, paulit-ulitin mo, tas yun, yung Tao of Badass na sinasabi ko, basahin nyo yun. Kasi talagang it can help you to understand some of the things I've said here. Yung mga ibang sinasabi ko rito, mas maintindihan nyo. Okay? Especially yung mga compliance, congruency, shit test, system, kung paano siya ligawan, yung mga ganung bagay. I'm not saying na it always works. Siyempre, nasa pang-iintindi mo yan. Kailangan lawakan mo yung imagination mo kung ano yung sinasabi ng libro. Kailangan lagi kang maraming tanong once na binabasa mo yun. O, trivia guys, did you know I sell t-shirt dati when I was an OFW? Saan ko kinuha yung ano, yung pangalan? Badass. Doon ko kinuha yung ano, sa Tao of Badass. Kaya gumawa ako ng t-shirt na may logo ng Badass or may pangalan ng Badass or tatak na Badass. Pakita ko sa inyo. O yan. Yan yung dating ginawa ko when I was an OFW. Okay, sa'yo lang, Philip. Good luck sa'yo. Okay, pagyamanin mo intellectually ang iyong sarili. Don't use your fucking emotions, alright? Never ever use your emotions when you are making decisions. Intelligence are low when emotions are high. Okay? When emotions are low, intelligence are high. So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye.